Pangwalo, pangwalo. Ito. Pangpito. Oo. Oh. Inabutan na kami ng uno sa laot. Muli na pala mo?
Pana sa ta. Ha?
Ang galing talagang pumana.
Nakachamba tayo, nakachamba.
No?
Wala, kalayan yung pati nga gud.
Bukol lang, bukol. Rao, lakadako.
Ah, mamsara mo sila, lagyan nila mamsara.
Kikita ko sa lupa. Patay na. Hey! Eh, laban na laban. Grabe kalaki niya, no? No? Hindi pa pag tumama yan sa ano nyo. Yun oh, ang laki. Ito. Ito yung masaklap. Sus, Ginoo. Ah. Ah, ay, ay. Ay, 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 ay. Ayan na sila, boys la. Hinihila na nilang kitang nila. Magkatabi lang yung area namin. Ikaw! Kala mo! Wala pa daw silang huli. Ay, may huli na sila, boys la. Isang mamsa. Mga nasa four kilos. Patay na. Oh. Isang buya na lang. Ito na yung lahat ng kitang natin. Wala kaming huli maliban dito. Iwan ko, iwan ko, ala, putol.
Laki nga ng mamsa guys.
Ito, laki sana oh. Lugi na nga sa ano, sa laot. Ito pang iniwan. Isa ka ba eh? Laki sana oh. Hindi na iniwan, tinirahan lang tayo ng ulo. Ito yung masaklap. Sus, Ginoo. Humot-humot po siya. Kaduha na ito na ba oh. Sus. Ayan. Ini yung isang buya. Pinutol namin kasi grabe sabit. Ay, ay labi bay. Lagay mo natin sa box. Ah, oh, sayang.
Babay na.
Ito na yung ito na yung huli na ano natin, na buya. Andar ay. May mamsa daw. Mamsa. Eh.
Yes, ah, tawa kayo bay.
Blue blue. Bato man na.
Bato mga bro.
Allah. Yung pala oy lalim.
Ha?
Ang bato yung muna na pagi bay.
Ha?
Mabi pagi.
Di maka may na eh.
Ang laking luba oh, parang ano, parang saranggula. Wala na ko ba yun? Lukot-lukot ba yun?
Ah, sabi talaga may.
Ah, lukot-lukot. Mamsa na bay.
Grabe guys.
Na, mamsa na oh, kana lukot-lukot ah. Ha?
Tapos po, law.
Wala po, puti-puti talaga oh. Kaya ilalim. Pagod ako ha. Pagod ako. Kaya dahil dahil dito nahirapan kami maghila. Pinasok niya sa bato. Tanggalin natin yung ano, kawil.
Ito ito, ito mata.
May kumiti ba ganito ba? Kaya hindi ka nang taga-bisig mga mapilos. Padol rin. Kaya kaya tanggalin ng ano, kawil. Hirap, baka tamaan kami ng ano niya, binsol. Yan yung ano, huling huling pataw natin, huling buya. Ayan, pinuto natin yung ano, nylon natin. Ah, ngayong laot na tatlong araw, lugi tayo, lugi. Tayo naman nalugi. Nakaraan si Millard Fishing T V yung nalugi. Ngayon tayo naman, tayo na pauli ng grouper. Yung huli natin, mamsa, tribale, sira pa. Yan yung kitang, yung buya sa gilid, yung mga buya tsaka bato. Ito. Kaya may mga tatlong tatlong lumalangoy-langoy na maliliit. Pangulam. Ito, pandaing. Ah, galuto na si Brother Paul ng ano, tulingan. Yung huli natin kahapon. Sabaw. Tsaka yung plano niya, tingin ko, ihawin niya na naman.
Sigang ngayon.
Yung team ni Buhay Isla yan, nag-iila pa ng kitang. Tatlong kitang kasi inarya nila. Baka makasapulto sila. Tatlo, tatlo yung kitang gamit. Sana makahuli rin sila. Si Millard Fishing T V. Si Millard Fishing T V ayun, sa unahan. Kaya na pa yan, di pa tapos. Puro sabit siguro yan. Yung inarya niya, puro ano, puro indong. Mga kaindungan yung inaarya niya. Puro bato-bato. Kaya, kaya hindi pa tapos. Sabit-sabit yung kitang niya. Team ni Buhay Isla papunta sa atin. May kuha!
Mamsa, una lang. Yo ha. Namay ba? Tayo magdandahan pa uwi. Kain pa tayo, kain, kain. Yung ulam namin. Tulingan na ihaw. Tsaka sinabawan. Yung tubig namin nalaglag, hindi namin napansin. Magkakape na lang kami. Kain po, kain! Kaya mga ka-T V Mix, dito tayo sa tabi. Yan na. Yung kuha ni Millar Fishing T V, ni Tito. Doon na, pinadala na. Tapos si Boy Isla, yung team niya. Nandiyan na rin, padaong na. O, ayan. Maraming salamat sa inyong suporta mga ka-T V Mix. Ah, buko tayo ngayon. Bawi tayo next time. Ito yung unang area.
Nasayang lang. Ah, oh. Nangamoy na. Ito yung hasang. Puti na. Tapos yung indong.
Sayang, walang ice kasi. Naubusan ng ice.
Ubusan ng lamig. Indong. Tapos ito, kanina umaga. Kinain ng shark.
Sharp.
Oh, grabe shark. Ay. Ito yung tulingan natin. Nung papunta pala sa spot. Ito, ito, ito. Yan. Saka bugkon. Dalawang bugkon na malalaki. Yan. Saka siwsiw. Ito kaya na to. Idol Jimar.
Jimar.
Pinayiluhan lang.
Indong.
Dos City.
Ano sa ba?
May media.
Maybe medyang mamsa.
Masa
Kilo.
Kato nga mong giha kuan kuan kuan.
Ano?
Lagi hab lagi na bay.
Yabay.
Ah.
Alpot. Dos gramos.